Tama.
Attorney, may tanong lang po ako. Ah, naalala po natin yung mga ginagamit po nila ngayon mga witness dyan po sa Senado ay mga P D L. Ang tanong po, attorney, ito po ba ay ah, mayroon po bang mga kaukulang permiso galing po sa Korte Suprema?
Binaliwala na po nila ang batas.
Wala na, wala.
Sang-ayon po sa rules of court, walang sentensyado na ang parusa ay panghabang buhay na po pwedeng ilabas sa bilibid na wala po permiso sa Korte Suprema. Pero ginamit po nila ang kapangyarihan nila bilang kongresista para ilabas at tumayong testigo itong mga sentensyadong mga kriminal laban kay P R R D.
Kawawa naman Tatay Digong.
Pero nakalimutan nila na sa batas, hindi po pwedeng madawit ang ibang tao kapag ang isa ay nag-confess sa isang kasalanan. Ang ganyang confession ay magagamit lamang dun sa taong nag-confess, hindi sa ibang tao. So ilabas nyo na po ang hanggang isang milyong mga mamamatay tao. Hindi po nila po pwede idawit si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanilang pag-amin dahil ang kanilang pag-amin, linalagay lang po nila sa quiboloy ang sarili nilang buhay at hindi ang buhay ni Presidente Duterte.
Lalo silang mala-life sentence niyan. <laughs> Di na nakakalabas.
Bakit sila tumututol sa ginawa ng Presidente Duterte? <clears throat> Hindi ba totoo na ang Presidente Duterte ngayon ang pinakamamahal na naging presidente ng bayan dahil ibinalik niya ang kapayapaan sa ating mga komunidad?
Yes. Tama po, tama. Tama.
Dahil linabanan niya ang mga drug pushers at mga drug lords.
Yes.
At dahil dyan, nakatulog ng mahimbing ang pamilyang Pilipino.
Tama po. Nakakalakad po. Nakakalakad sa gabi.
Hindi ba totoo? Totoo! Na ngayong administrasyon, balik ang droga sa mga kalye.
Oo. Tama.
Balik na naman ang takot sa puso at damdamin ng mga magulang dahil lantara na naman ang droga sa ating lipunan.
Tama. Tama. Tama.
Attorney Harry Roque, uh, sa inyo po nanggagaling yung uh, source na ito na sinasabi niyo po na merong uh, nilulutong impeachment complaint laban po kay Vice President Inday Sara Duterte. Pero ano po ang inyong masasabi dito? Itinanggi po ito ng Kamara ho ngayon.
Sana po isulat nila yung pagtatanggi dahil makikita natin sa kasaysayan na talagang hindi sila papayag na hindi umupo na bilang pinakamataas na leader ang tambaluslos kung hindi sa twenty twenty-eight, baka mas maaga pa sa twenty twenty-five.
Yari tayo dito. Magising na kayo.
Itaga niyo po sa bato dahil sila po ay matagal na luklok ng panahon ng martial law sa pwesto.
Mamamayang Pilipino.
They want forever again. Pero ang alam natin, walang forever at ang meron lamang ay never again.
Never! No more. Again.
Never.
Again. Walang forever!
Never again.
Never again! Never again! Never again! Never
Again! Never again!
Walang ulitin.
Never again! Kaya po, mga kababayan, ha? Narito po kami sa EDSA. Ang dami po natin ngayon.
Oo, mas marami po ngayon, attorney.
Dahil kada kamera na naririto, hindi po bababa sa fifty mil ang nanonood.
Wow, oo, yun nga, yun ang pinakaano.
Milyones po tayo ngayon.
Kahit,
Mismo.
Ang hamon lang, sana lahat tayong nanonood ngayon sa internet, lumabas at maninindigan dito sa EDSA.
oo, kahit kulitan tayo na nanonood marami. Si Ma'am Cassandra.
Narito pala ang isang bagong bayani, ang tunay na kaibigan, mga kaibigan, Binibining Sandra Cam.
Tama po. Ma'am Sandra pala. Ma'am Sandra ka. Sandra ka. Yay!
Ma'am Sandra Cam.
Ay sa ating mga viewers, wag na kayong mag-stay ng bahay niyo. Mag-try na tayong lumabas. Dahil grabe na itong ginagawa. Itong mga kongresista, itong si Ace Barbers, ay noon, dumidilap yan sa puwet ng mga Duterte.
Tama!
Tama.
Ngayon, dahil sa twenty billion na ibinibigay ni Tambaloslos sa inyo, kaya kayo lahat, gumagawa kayo lahat ng paraan para masira ang mga Duterte. Hindi kami papayag ng aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Duterte ay papuntahin dyan sa Kongreso. Dahil yung Kongreso nyo ay Kongreso ng mga magnanakaw.
Tama!
Kaya lahat, pareho ni Hontiveros, nagmamayabang ng uh, budget hearing ng O V P nang tinanggalan siya ng maskara ni V P Sara.
House of Crooks. Yes.
Di ba napahiya?
Yes, tama.
Yan ang ugali ng Hontiveros na yan. Walang utang na loob.
Ipokrita!
Pakismis pa kay uh, Pangulong Duterte para makakuha ng boto sa Davao. Pagkatapos ng manalo, anong ginawa?
Tinira si Duterte.
Unang tinira ang ating mahal na Pangulo. Kaya, ang ginawa niya, dapat sa mga senador, i-open nyo ang PhilHealth nang siya ang nakaupo na PhilHealth chairman.
Tama.
At makikita natin ang panloloko ng Hontivirus na yan.
PhilHealth namin.
Akala mo kung sinong malinis kung magsalita.
Bulok ka rin.
Risa Bulok!
Pare, pare-pareho kayo dyan.
Risa.
Risa Bulok!
Ang PhilHealth namin, ibalik mo.
Gusto mo? Kaya ka nagkakaganyan dahil gusto mo maging presidente? Hoy! Napakalayo mo pa.
In your dreams.
Ambisyosa!
In your dream.
In your dreams. In your dreams.
Kaya mga kababayan, ilabas na, huwag magsipaglabas na tayo. Ipakita natin, hindi tayo pwedeng lumaban sa dahas dahil wala tayo ng, ng kakayahan na lumaban ng, ng dahas. Kaya magdasal at pag nakita nyo na na every Friday, maglabas po kayo. Dahil pag na, ito ay dumami na tayo dito, marami na rin na lalabas ng kanilang bahay. Kaya sa uulitin, kayo na mga kongresista, mga ano kayo dyan, naalala ko talaga yan si Ace Barbers, ang yabang-yabang mo. Nung kapanahunan ni Duterte, sip-sip buto ka rin.
Yes. Oo, kapit to ko, ma'am.
Ngayon, dahil gusto nyo, dahil sa twenty billion na ibinigay sa inyo ni Tambaloslos, kaya ganon.
Grabe.
Kaya mga kababayan ko, magdasal at lumabas. Lumabas na po kayo para ipakita natin dito sa bangag na presidente na hindi pwede mag-rule ang devil dito sa ating mahal na bayan. Salamat.
Yan, mabuhay si Manay Sandra Cam!
Mabuhay! Mabuhay!